Ayan, mga gar. Magtanim muna tayo ng palay. Nagsimula na ang bakbakan, mga gar. Eto na. Yun pala ako, nakadilaw na sombrero. Yan ang bida. Yung bida ngayon. Hindi yan basta-basta pala, guys. Naninibago ako, sakit ng likod ko. Ngayon pa lang din ako nakatanim ulit. Okay lang yan. Kaya nga may kasabihan, pag may tiyaga, may nilaga. Okay na kayo, guys, oh. Malapit na kaming matapos. Yan, si Kuya Darwin. Kumuha siya pandagdag doon kasi medyo kulang. Ayan. Dahan-dahan lang kasi may tanim na, mga gar. <laughs> At ito pala yung kapatid ko. Nagpapatag ng lupa para sa susunod na araw. Tanim na naman, mga gar. Ganito kami dito sa probinsya. Dito sa Pinangumhan. Biliran, Biliran. Mahirap talaga dito sa may probinsya, mga gar. Kailangan talaga ng tiyaga. Okay kaayo. Ayan, magpapatanim na yan susunod na araw. Tapos niya siya, mga gar. Kaya uwian na tayo. Kasi hapon na rin. Parang